Yo, what's up mga kasir, to this video guys. Ayan na nga yung aking second hand na sasakyan mga lodi. So isa nga pala itong Honda Accord 1995 year model mga lodi. So marami akong inayos dito mga lodi, at syempre para hindi ka na gumastos din sa mga mekaniko mga lodi, kung kaya mo namang siyang ayusin basically mga lodi. So marami din talaga itong mga nasira mga lodi, kagaya nitong side mirror at syempre yung kanyang park light, at ayan, napakaraming gasgas din mga lodi. At syempre yung kanyang wheel stub mga lodi, so nabali nung binuksan ko siya mga lodi dahil sa sobrang kalawang na talaga mga lodi. So lahat ng mga gulong binuksan ko yan mga lodi. At syempre ito rin isang side mirror din mga lodi, so basag din yan mga lodi. So i-order natin yan. At syempre lahat ng mga pinto mga lodi inayos natin. May isang pinto dyan talaga na inayos ko mga lodi, so ipapakita ko mamaya. At dyan ako nahirapan talaga, mahigit na 2 weeks akong nag-ayos niyan mga lodi. At syempre yung mga wirings niya, dahil nung napunta sa akin tong sasakyan na to mga lodi, eh nalulubat yung kanyang battery mga lodi. So kapag iniwan mo siya ng nakakabit yung battery niya mga isang buong araw, so lobat na yung battery niya kaagad mga lodi. So nagawa natin siya ng paraan at naayos natin yung kanyang battery mga lodi. At syempre yan, may maraming kalawang nga mga lodi, at balak ko talaga na i-repaint at i-restore yung kanyang pintura mga lodi dahil napakaganda ng kanyang kulay at kulay green talaga siya. At syempre yung mga handle din ng mga pinto, papalitan din natin lahat ng mga handle mga lodi. So i-order natin yan mga lodi. At syempre yung mga walang ilaw at syempre okay okay pa tong kanyang manibela mga lodi. So lalagyan natin yan ng leather mga lodi, yung tinatahi mga lodi. So abangan nyo guys yung pag-restore ko nito mga lodi. At syempre yung kanyang handle brake, medyo may sira lang dito talaga dito sa may yung maliit na compartment niya mga lodi. So yeah, marami tayong ayusin mga lodi. At ito nga mga lodi yung kanyang rest arm mga lodi. So wala na yung kanyang takip mga lodi. At ayan, gagawa natin siya ng paraan at i-restore natin yan. At syempre yung kanyang dito sa may side, sa may seat passenger niya, yung kanyang para sa silaw mga lodi, eh, no? So nawawala yung isa mga lodi. At syempre yung mga ilaw niya din goods pa rin mga lodi, at papalitan natin yan ng LED mga lodi. So iba-ibang kulay din yung ipapalit natin dyan sa mga ilaw na yan. At ayan na nga yung labas mga lodi. So kagandahan talaga, napakaganda talaga ng Honda Accord mga lodi. O kahit lumang modelo na siya, pero napakaangas pa rin talaga mga lodi. So yan o, medyo maraming gasgas lang din. At yan yung ating gagasusan at ipaparepaint natin siya mga lodi, at ayusin natin lahat ng mga parts niyan mga lodi ng paunti-unti. At syempre para makatipid tayo, so ako na lang din ang gagawa niyan mga lodi. So nagawa ko yung mga wires mga lodi at nilagyan ko siya ng mga ilaw sa ilalim at yung sa mga gulong mga lodi. At syempre inaayos ko yung mga wires niyan dyan mga lodi. At napansin ko mga guys, so sira yung kanyang thermostat mga lodi, yung para sa kanyang coolant mga lodi, yung maintain ng heat saka ng low mga lodi. At syempre yung kanyang heat temperature mga lodi, so sira din mga lodi. At yung kanyang speedometer mga lodi. So abangan nyo guys yung paggawa ko at pag-install ng mga na yan mga lodi. At syempre, naayos natin yung kanyang battery mga lodi kasi nung napunta sa amin to, sa akin to mga lodi, itong sasakyan na to mga lodi, eh nalulobat yung kanyang battery mga lodi. So yung pala, dahil lang talaga sa mga wirings mga lodi. So naayos ko siya at yun na nga, dumating na yung aking dalawang order na ano, na contact cleaner mga lodi, kasi sa mga oras na yun mga lodi, so hindi ko na napakita guys. So ayan na nga yung pinto mga lodi dito sa may ano, side ng passenger seat mga lodi. At talagang inabot ako niya ng mga 1 week and a half mga lodi bago ko siya nabuksan. Napakaraming kalawang na talaga yung kanyang mga mechanism mga lodi. So talagang inesprayan ko pa siya ng ano, ng anti-rust mga lodi, at syempre yung mga contact cleaner din na pampadulas mga lodi para dyan mga lodi. So natagalan talaga ako niyan at napakahirap dahil yun nga, napakaraming kalawang na talaga dun sa mismong mechanism niya mga lodi. So yan, talagang tsinaga ko talaga yan kasi wala naman tayong pera na pangpamekaniko at syempre medyo kaya ko naman siyang ayusin kaya tsinaga ko siya mga lodi. Pero kung ipapagawa nyo pa siya sa talyer or sa mekaniko mga lodi, talagang libo-libo talaga yung gagastusin nyo mo mga lodi. So nakatipid na talaga ako dyan at naayos ko talaga yung pintong yan sa loob ng 1 week and a half mga lodi ng pagkakalikot. So talagang tiyaga lang talaga at kinalikot ko talaga ng kinalikot hanggang sa yung kanyang mga kalawang lumuwag mga lodi at nang bumuka yung pinto. At hindi ko na napakita dyan mga lodi kasi ng mga panahon na yan is palaging umuulan mga lodi. At medyo nahirapan ako mag-video niyan mga lodi. At successfully nagawa ko yan mga lodi. At ayan na nga, dumating na yung mga LED na in-order ko na ilalagay ko sa ilalim nitong sasakyan mga lodi. So dalawang blue at yung puti, at syempre meron din siyang ilaw dito sa may brake caliper mga lodi, dito sa may gulong mga lodi. Kasi iyan, tinanggal ko yan dahil sa sobrang kalawang na rin mga lodi. So winilding ko pa yung ano, yung kanyang mga lock mga lodi. Talagang sobrang talagang busisi talaga ng ginawa ko dyan at nilinisan ko at napakaraming putik at maraming kalawang. Kiniskis ko talaga at brinas. At syempre yung bumper niya sa may likod mga lodi, so tinanggal ko at talagang winashing ko at napakaraming putik talaga. At kung papansin nyo yung ilaw niya mga lodi sa may likodan, binalik ko rin yan at unti-unti ko talagang inorderan, nilagyan ng LED na ilaw. At yan na nga, kinakabit ko na nga yung LED na kulay green na mahaba mga lodi sa pinakailalim nitong sasakyan natin. So ipapakita ko kapag gabi kung gaano siya kaganda mga lodi. So yun yung mga ginawa ko sa mga wirings na ginawa ko mga lodi. At ibinalik ko rin yung kanyang mga wiring sa dashboard mga lodi at yung kanyang alarm mga lodi dahil hindi talaga siya gumagana. Kaya nagkaroon din ng ano, ng mga short na mga linya mga lodi dun sa may side pinto ng driver seat mga lodi. At marami talaga mga sakit na hindi na ibalik ng mga mekaniko na tumingin yan mga lodi.
Talagang naibalik ko talaga at naibalik ko lahat ng mga ilaw, mga lodi. So yun nga, kung mapapansin nyo guys, napakaganda ng ilaw kapag gabi. So blue lagay ko guys sa magkabila at puti naman sa magkabila, mga lodi. At meron siyang mahabang green sa pinakailalim ng sasakyan. At syempre, naibalik ko rin yung kanyang park light sa pinakadulo, mga lodi, dun sa may bumper. So ayan mga guys, oh. Ayan oh, naibalik ko. So LED na yung nilagay ko dyan para hindi siya mainit. At meron din siyang ilaw dito sa may gulong, mga lodi. So ayan oh. Ayan, kasama rin sa pipinturahan natin yung gulong na yan, mga lodi. So silver. At ibabalik natin yung kulay at yung napakagandang kulay green yan, mga lodi. So syempre mag-ipon muna tayo ng budget at abangan nyo guys kung paano ko siya ayusin at bihisan, mga lodi, itong ating bagong sasakyan. At i-reveal na rin natin yung kanyang pangalan, mga lodi, sa mga susunod na vlog natin, mga lodi. So abangan nyo guys.